Hi guys, it's Daryldeal, and this is a tutorial video on one of my most popular cover videos, Kundiman by Silent Sanctuary. So this tutorial is not all-inclusive, hindi ko tuturo yung buong kanta, uh, yung intro lang at saka yung instrumental part, yung pinaka-trivial parts ng song. So what's so special about my cover? So uh, yung instrumental part, nag-improvise ako ng chords doon, kinapa ko siya at yun nga, meron akong sariling way paano gawin yun. I don't know if it's tapped by others, pero kinapa ko lang yung sa version ko and uh, katunog nga naman niya yung kanta. So, pwede siyang gawin ng mga solo guitarists na jamming-jamming lang, uh, solo kayo tapos, you know, kung gusto niyo tugtugin yung kundiman, di ba? So, uh, okay naman siya pakinggan. Um, maraming nag-request, nag-comment na pwede pa, kung pwede paggawa ng tutorial ng instrumental kasi hindi nila masundan, at gets ko naman na ang hirap naman sundan yun dun sa cover kasi nga mabilis siya, um, maraming, mabilis yung pagpalit-palit ng mga daliri or yung chords. So, gets ko kung, ba, kung hindi nila masundan. So, this tutorial is like long overdue. It was posted more than four years after I posted the original cover. So, somehow, hindi ko talaga iniisip na gumawa ng tutorial noon, pero nagkaroon ako ng motivation gumawa ng tutorial video about it. So, this video is for those people na, yun nga, natuwa sa cover ko, they want to learn the instrumental part pero hindi nila makuha dun sa original cover. Finally, yun. Ito na yung video na hinihintay nyo. Okay? So, uh, a little note pala dun sa instrumental part. Nung pinakinggan ko kahapon yung kanta, para lang isync yung sarili ko kasi gagawa nga ako ng tutorial video. Okay, na-realize ko na there's a better way to play the instrumental part, pero isang chord lang yung magbabago, isang chord lang yung pinalitan ko. So basically, the whole thing is just the same. No big deal. Pero kung paano gawin yung mas feel ko na saktong version na narinig ko lang kahapon, yun ang ituturo ko dito sa video na to. Okay, so intro and instrumental. Okay? Para sa mga hindi pa nakakapanood ng cover ko, nandun yung link sa description or click, uh, hanapin nyo lang sa videos ko, no? Kundiman by Silent Sanctuary cover. Okay, so let's start. Intro muna, okay? So yung plucking part lang. Paano ko ba gawin yung intro uh, normal speed? Okay, ito siya. Okay, So, first chord, yung parang broken C sharp minor seven, ganito yung itsura niya. Um, this finger is not pressing anything. Um, the remaining three fingers, um, fifth and third string sa fourth fret. Tapos, ito sa fourth string, second fret. Tapos, simpleng down pluck lang actually for the first two chords. Um, nasa timing kung paano mo gagawin yun para magtunog kundiman talaga. So, paano yung timing? Isa pa. Di ba? Parang ganun yung sa simula niya. Tapos, next, itong um, fifth string, ipa-pluck nyo at the same time, um, right after i-pluck mo, make it slide to the fourth fret. And while doing that, itong buong formation nyo ng broken C sharp minor seven, igagalaw nyo lang lahat, all the same. Move lahat ng fingers two frets higher. So, parang magiging ganito yung, magiging ganito yung tunog niya. Okay, so after nyan, sim nasa timing yun eh. Um, down pluck nyo lang lahat ng strings until the second string. So, ganito yung itsura niya. So, pagka-move nyo agad nito, so, pag slide nyo, i-slide nyo na rin lahat ng fingers nyo. Tapos, parang itong string na to, pipindutin nyo, ah, pa-pluck nyo kagad. Next, itong pinky nyo, you will slide this again. You won't have time para palitan yung pinky. So, ito na lang gagamitin nyo. Slide nyo from this fret to here. Okay, so, okay. The third is this parang E major yon, based to sa E major. Um, itong fifth, fourth, and third lang yung kailangan nyo uh, i-pluck. Um, yun lang din yung pinipindot nyo, no? So, fifth, fourth, third. Okay. So, five, four, three, four, five. Parang ganun. Ganun yung timing niya. Tapos, ito na, itong part na to. Okay? So, parang ganito yung timing niya.
So, ito pala dito sa chord na to, it's strings four, three, and two. Okay, so yun na. Basically, yun na yung pattern na yun. After nun, uulitin nyo lang yung part na yun. Um, pero hindi nyo na gagawin to. Hanggang dito na lang kayo. So, ito yung pangalawa. Tapos sa pangatlo, parang ganito yung plucking niya. Isa pa. Okay, so that's the intro. Um, kasi na, magko-chords na, pasok na lahat ng instruments. Diba? Next, um, bago pala yung instrumental, no, um, meron din mga nagko-comment. Yun dun sa chorus, yung broken na G sharp minor seven chord, nalil-, nalilito sila kung paano talaga gawin. Um, parang iba daw yung tunog pag ginawa nila. So, actually medyo nagets ko. Siguro ang hindi nila nagets doon na kailangan mong i-mute yung two of the strings. Okay? Dito sa part na yung ano, kung hindi man tayo, doon sa tayo, okay, the broken G sharp minor seven. So actually ito, lahat, lahat ng uh, fingers or frets na sa fourth, fourth to lahat. Um, tapos pinipindot mo yung six, um, four, three, two. Thing is, the trick is dapat yung five and one na hindi mo pinipindot, nakamute yung dalawang string na yon. Okay? So, dapat hindi mo sila pinapatunog. Um, tinatamaan ko nitong part ng, ng kamay ko, itong first string para hindi tumunog. Tapos, ito, yung baba ng aking, this part of my, um, ano tawag sa finger na to? <laughs> Index finger. Parang, tinatouch niya, tinatouch niya yung fifth string para hindi tumunog. Okay? So, mute nyo yung two strings na yon. Ganito dapat yung tunog niya. Magiging masagwa talaga yung tunog niya kapag pinatunog nyo lahat ng strings. Ganito yung tunog niya. Pangit, di ba? Music theory, dapat alam niya, aha, sa mga, dapat alam niyo kung ano yung mga strings na, yung mga notes na hindi naman talaga kasama dun sa chord na yun. Anyway. Di man tayo. So, that's for that chord, okay? Um, fast forward na tayo dun sa instrumental part. Okay, dun sa, di ba? Di ba? Tadhana. Tapos yun. Paano gawin yung part na yun? Sunod dun, normal speed. So, ito siya.
O, di ba? Kundiman tayo. Ayun na. Okay, so paano gawin? So, you'll, for the most part, you'll only need strings six to um, three. So, hindi nyo papatunogin itong mga strings na to, and um, mostly, itong string na to open. So, kasama siya sa strumming, pero hindi nyo siya pinipindot. Okay? So, first ito. So, this finger is parang nakabar siya dito sa, um, nakabar na siya dito. So, this is the sixth fret. Okay? Tapos, itong daliri, daliri na to, um, ito wala tong pinipindot usually. Um, nandyan siya sa, nandito siya sa touching the third string. So, tapos niyan, da, da, dalawang down strum, di ba? Tapos next, shift nyo lang lahat dito. Okay? Tapos yung third ito, itong lalagay nyo siya dito sa, this is on the fifth string. Okay, so, may ganun, may ganun part para at least nasa timing kayo. Tapos next, open, ay not open, pero bar lang, ito. Tapos, lalagay nyo, babalik nyo to dito, tanggal ulit. Di ba? Para ma magawa nyo yung tunog na yun. Ten, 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 ten. So, yung notes na yun, ginagawa nitong, itong string na to. O, di ba? So, isa pa. Tapos, yun na. Una muna, parang yung electric guitar lang, tapos papasok na lahat, pati yung violin and drums and everything. So, doon sa part na yun, uulitin nyo lang yung first half, tapos medyo may variation dun sa pangalawa. So, ganito. Tapos, yung pangalawa, so yun na yung, yun na yung medyo iba dun sa ginawa ko sa cover. Itong chord na to. So, ito, parang sige, nakabar pa rin kayo dito. Hindi nyo, wag nyo na siya galawin. Pero you'll press these two frets on these strings, um, mm, three and four. So, ganito yung, ganito na yung itsura niya. So, tapos, yung susunod dun, parehong-pareho lang dun sa una.
Yun na yung pangatlo. Tapos yung last, um, hanggang dito lang sa part na to. So, tapos yun na yung mabilis na ganito. So, di ba parang ganito siya? Kundiman tayo. Yun. So, um, dito naman, string six, six, five, and four lang. Una muna is ganito. Mabilis lang actually ito, tapos yan. So, it, ito nandito lang siya. Ito nandito muna siya, tapos dyan. Tapos yung F sharp. F sharp na parang yung mga bass strings lang, hindi kasama yung first and second string. So, yan. Kundiman tayo. Yun. Okay, so that's for the instrumental. Eh, wait, isa pa. Kundiman tayo. Thank you for watching my tutorial video on this song, Kundiman by Silent Sanctuary. Sana dun sa mga talagang gusto talaga matutunan ko paano gawin yung intro and yung most importantly yung um, uh, instrumental, sana nakatulong tong video na to para matutunan nyo. Alright? So, thanks guys for watching this video. Um, keep on playing guitar, keep on supporting O P M music, and uh, see you guys next time. Bye.